Guys, ito yung ginawa ko guys. Oh.
Ay, si Papa eh.
Ito yung kinating ko guys. Oh. Oh.
Sige, tol.
Ito yung kinating ko guys. Kagabi, ka, ayan, eh, kahapon ito na yan. Oh. Limahan na pangharap. Five stud. Tama na talaga sukat ito, six and a half diba yan? Sa five stud na maliit.
Mali yung pukpok mo, bako-bako.
Hmm? Ano? Yan guys. Oh. Ganda na niyan guys. Oh. Quality ito ngayon guys. Oh, ito yung apatan guys. Oh. Guys, ito yun. To, saan to man? Carmona. Oy! Cavite ito guys. Carmona Cavite ang alam ko nito guys. Itong, ang tawag nito ay tala. Ito yung tala apat. Tala to guys, tala. Ah. Shout out sa taga Carmona dyan. Hindi ko lang nakalimutan ko yung pangalan ng nag-order nito. Ah. Boss, ito na boss, oh. Apat. Ah, boss, iyan na yan, apat. Tapos ito namang taga Cubao, Quezon City. Ito guys ha, walang dugtong to ha. Hindi ako nagdodugtong, walang dugtong. Makap makapal niya ay point nine. Ito guys oh. Ito yung pang five stud. Tapos dito kapnat, gilid. Diba guys? Diba na guys oh. Okay, thank you.